Because kung hindi ito tumalab, Boy, I stand a very strong chance of having cardiac arrest. As in, pwedeng, kung ano man ang ginagawa ko, pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso.
Viral ngayon sa social media ang nakakalungkot na balitang ibinahagi ng Queen of All Media na si Kris Aquino patungkol sa kalagayan ng kanyang kalusugan ngayon. Sa Fast Talk with Boy Abunda ay ipinakita ng King of Talk ang live na pag-uusap nila ng kaibigan na si Kris kahapon, February 14, 2024, na kanya rin mismong kaarawan upang iparating sa publiko ang kanyang anunsyo patungkol sa malungkot na kalagayan ng kanyang kalusugan ngayon. Ani Kris, obligasyon niyang ipaalam sa milyon-milyong kababayan na nagdarasal sa kanya ang kanyang totoong kalagayan ngayon dahil alam niyang nag-aalala ang mga ito sa kanyang kalusugan. Kaya naman pinili niyang ibahagi ito sa pamamagitan ng kaibigan na si Tito Boy upang mas madali raw maintindihan ng marami ang totoo niyang kalagayan. Kwento ni Kris, hindi na maganda ang lagay ng katawan niya ngayon dahil lumala pa raw ang kanyang sakit kung saan ay naapektuhan na rin umano ang kanyang puso at anumang oras ay maaari siyang ma-stroke o magkaroon ng atake. Magiging panganib na raw para sa kanya mga susunod na 6 na buwan, kaya naman sa muling pagkakataon ay may susubukang gamot sa kanya na bibihira raw ibigay sa mga pasyente. Ikinaalarma nga ng kanyang mga fans sa mga naging pahayag niya kung saan sinabi niyang anumang araw ay pwedeng tumigil ang pagtibok ng kanyang puso dahil sa paglala ng kanyang sakit. Gayunpaman, alang-alang raw sa kanyang mga anak, sinabi ni Kris na susubukan niyang lumaban at hindi siya susuko hanggat kaya niya. Mga pahayag ni Kris, "I'm sorry na parang ang kapal ng mukha ko dahil ang tagal niyo na akong pinagdarasal. But I really need it now. Because by Monday, papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. This is my chance but to save my heart because kung hindi ito tumalab, Boy, I stand a very strong chance of having cardiac arrest. As in pwedeng in my sleep or ano man ang ginagawa ko. Pwedeng tumigil na lang yung pagtibok ng puso. So may gamot na susubukan, but there's a very big risk involved with that medicine because hindi ibinibigay ang gamot na to na hindi ka binibigyan muna ng steroids. You need it para hindi ka magkaroon ng anaphylactic shock." Dagdag pa ni Kris, ano man umano ang mangyari, nagpapasalamat siya sa Diyos sa buhay na pinapahiram pa nito hanggang ngayon dahil sa mga pinagdaanan niya ay bonus na lamang umano na nakaabot pa siya sa kanyang kaarawan. Mga pahayag pa nito, "Boy, I hate to say it, but you know, I've always been very very upfront and honest. At hinarap ko na to because alam ko na bawat araw, especially now birthday ko pa, pahiram na lang to ng Diyos. Binigyan ako ng bonus. So whatever days are left, kung ano man ang natitira, it's a blessing."
Gayunpaman, gustong-gusto niya pa raw manatiling buhay, lalo't ang bunso niyang si Bimby ay 16 na taong gulang pa lamang at alam niyang kailangan pa siya ng kanyang mga anak. Kaya naman nahihiya man si Kris ay patuloy itong humihingi ng dasal sa mga tao para sa successful na gagawing gamutan sa kanya sa Lunes.